Minsan mapapaisip ka, ginagawa ko naman ang tama. Hindi ako nang-apak ng iba. Lagi akong tumutulong. Pero bakit parang may mga taong galit pa rin sa akin? Bakit kahit anong kabutihan ang ipakita ko, tila hindi sapat? Ang masakit minsan ang pinakamabait pa, sila pa ang mas madalas hindi gusto ng iba. Hindi dahil masama sila, kundi dahil may mga taong hindi kayang tanggapin ang liwanag na dala ng taong hindi sumusunod sa agos ng pagkukunwari. At doon ka mapapaisip, ano bang mali sa pagiging mabait? Ang dami mong isinakripisyo, pride, ego, oras, minsan pati damdamin para lang panatiling maayos ang lahat. Pero bakit ganon? Bakit parang ang kabutihan mo pa ang nagiging dahilan para layuan ka, pagdudahan ka, o kung minsan saktan ka? Ito ang malupit na katotohanan. Ang kabutihan sa mundong ito ay hindi palaging tinatanggap ng bukal sa loob. At ang mga mabubuting tao, sila pa minsan ang nagiging target ng paninira, pagseselos, at hindi makatuwirang galit. Sabi ng Stoic philosopher na si Epictetus, "If you want to improve, be content to be thought foolish and stupid." Sa madaling salita, kung gusto mong magtagumpay sa landas ng kabutihan at pag-unlad, kailangang matutunan mong tanggapin na hindi lahat ay maiintindihan o magugustuhan ang ginagawa mo. Hindi lahat ay handang kilalanin ang kabutihang hindi nila kayang tapatan. Dahil ang mabait na tao, tahimik niyang hinahamon ang mundo na mas maging mabuti rin. At hindi lahat ay handang yakapin ang hamong iyon. May mga taong naiinggit sa katahimikan mo. May mga taong hindi matanggap ang kabutihang hindi nila kayang ibalik. May mga taong nabubuhay sa drama. Kaya kapag ikaw ay simple at payapa, naiirita sila. At may mga taong takot sa liwanag na dala mo kasi masyado nilang mahal ang dilim kung saan sila sanay. Kaya ngayon gusto kitang tanungin, pipigilan mo ba ang kabutihan mo dahil lang hindi ito tinatanggap ng lahat o mas pipiliin mong tumayo sa gitna ng katahimikan? Dala ang dignidad at prinsipyo kahit walang sumasabay sa'yo? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 6 na malalim na dahilan kung bakit kahit mabait ka, ayaw ka ng ibang tao. Hindi para saktan ka, kundi para palalimin ang pag-unawa mo sa sarili, para ipaalala sa'yo na hindi ka nag-iisa at hindi ka kailanman naging mali sa pagpili ng kabutihan. Dahil sa huli, ang totoo, ang kabutihang hindi pinapansin ay kadalasang siyang may pinakamatinding epekto. At ang mga taong ayaw sa'yo dahil ikaw ay totoo, ay sila ring magpapatunay na nasa tama kang direksyon. Bago tayo magsimula muli, kaibigan at kapatid, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na gagawin ko at babago ang pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Handa ka na ba? Simulan natin ang mas malalim na paglalakbay.
Number 1. Dahil ang kabutihan mo ay nagsisilbing salamin sa mga kakulangan nila. Tahimik ka lang, hindi ka nagyayabang. Pero sa bawat kilos mo na puno ng disiplina, respeto at malasakit, unti-unti mong pinapaalalahanan ang ibang tao ng mga bagay na hindi nila kayang panindigan. Hindi mo sila pinupuna, hindi mo sila hinuhusgahan. Pero dahil ikaw ay mabait, marespeto, at totoo, parang may hawak kang salamin na ipinapakita sa kanila ang mga bahaging tinatakasan nila sa sarili nila. Kaya naiirita sila, hindi sa'yo kundi sa sarili nila. Pero dahil ayaw nilang tanggapin yon, ikaw ang nagiging target. Sabi ni Seneca, "No man is more unhappy than he who never faces adversity, for he is not permitted to prove himself." At minsan, ang kabutihang ipinapakita mo ay nagmumukhang adversity sa ibang tao, isang hamon, isang panggugulo sa komportableng mundo ng kawalang responsibilidad. Kaya kahit hindi mo intensyon, ang presensya mo pa lang ay nakakabagabag para sa mga taong hindi pa handang harapin ang katotohanan. Kaya kahit ikaw ay may mabuting intensyon, ang dating mo sa kanila ay parang banta. Ang totoo, hindi ikaw ang tunay na ayaw nila. Ayaw nila sa pakiramdam na dulot ng pagiging totoo mo. Kasi tuwing kaharap ka nila, naalala nila ang mga pangakong hindi nila tinupad sa sarili nila, na dapat din silang maging responsable, dapat din silang maging tapat, dapat din silang matuto. Kaya hindi mo dapat baguhin ang sarili mo para lamang maibsan ang pagkailang nila. Hindi mo trabaho ang gawing komportable ang mga taong natatakot sa liwanag. Ang kabutihan mo ay hindi kahinaan. Ito ay paalala sa mundo na may ibang landas, bukod sa pagiging makasarili, galit at mapagkunwari. At kung ang kabutihan mo ay hindi nila kayang tanggapin, marahil hindi dahil may mali sa'yo, kundi dahil hindi pa sila handang ayusin ang sarili nila. Ang mga tunay na tao ay makikita ang liwanag mo at igagalang ito. Pero ang mga nilalamon pa ng inggit at takot, sila ang unang lalayo sa'yo. At minsan, yun na rin ang pinakamagandang mangyari. Number 2, dahil hindi lahat ng tao ay marunong tumanggap ng kabutihang walang kapalit. Sa mundong puno ng transaksyon, ang kabutihang walang hinihinging kapalit ay parang lihim na paninira sa sistema ng pagkukunwari. Sanay ang marami sa mundong give and take. Binigyan mo ako, binigyan kita. Tinulungan mo ako kasi may kailangan ka rin. Pero kapag dumating ang isang taong tunay, ang intensyon isang mabuting tao na nagbibigay hindi para makakuha, isang kaluluwang tumutulong, hindi para masabing mabait. Ang unang reaksyon ng iba ay hindi pasasalamat, kundi pagdududa.
Anong gusto niya? Siguro may kailangan lang to. Mabait, baka plastic lang. Ang totoo, maraming tao ang hindi marunong tumanggap ng purong kabutihan, hindi dahil masama silang tao, kundi dahil hindi pa nila nararanasan ang ganitong uri ng presensya. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." At sa pagiging mabuting tao, hindi sa salita, kundi sa gawa, isa kang tahimik na rebolusyon sa gitna ng mundong uhaw sa purong hangarin. Pero ang mga taong hindi sanay mahalin, hindi sanay respetuhin, hindi sanay pagkatiwalaan, sila rin ang pinakamadaling magtayo ng pader kapag may dumarating na kagaya mo. Kasi hindi nila alam kung paano tatanggapin ang kabutihang hindi hinihingi at hindi nila alam kung paano paniniwalaan ang taong hindi naghahangad ng kapalit. Mas pinipili pa nga nila ang mga tao na gagamitin sila, basta lang yun ang pamilyar. Mas gusto pa nilang masaktan sa kilala kaysa mahalin ng totoo ng hindi sanay. Kaya minsan, kapag ikaw ay totoo, ikaw din ang unang hindi nila kayang yakapin. Hindi ito dahilan para tumigil kang maging mabuti. Ito ay paalala na ang kabutihang walang kapalit ay isang anyo ng lakas na hindi kayang unawain ng lahat. Kaya kung mabait ka at tinatanggihan ka nila, huwag kang mawalan ng loob. Hindi ka nawalan. Sila ang hindi pa handa. Ang tunay na Stoic ay hindi nagbibigay upang purihin. Nagbibigay siya dahil iyon ang tama at iyon ang patuloy mong gagawin kahit pa hindi nila maintindihan. Number 3. Dahil ang katahimikan mo ay naglalantad ng ingay sa loob ng iba. Tahimik ka, hindi ka palasabat. Hindi ka nakikisali sa chismis, away o inggitan. Pinipili mong manahimik kapag wala namang kailangang sabihin. Hindi ka umalingawngaw sa social media para ipakita kung gaano ka kabuti. Mas pinipili mong mamuhay ayon sa prinsipyo, hindi sa papuri. Pero sa mata ng iba, ang katahimikan mo nakakairita, nakakabingi. Parang insulto sa mga taong sanay sa gulo, sa yabang, sa kompetisyon. Ang pagiging tahimik mo ay tila isang paghamon sa sarili nilang ingay, ingay na galing sa guilt, insecurities at ego na hindi nila mapanatag. Sabi ni Zeno, ang founder ng Stoicism, "We have two ears and one mouth, so we should listen more than we say." Pero sa panahong lahat ay gustong marinig, gustong mangibabaw, gustong sumikat, ang mga taong marunong makinig at manahimik ay madalas hindi naiintindihan. Kaya kung mabait ka na, tapos tahimik ka pa, parang kinu-question mo ang mismong paraan ng pamumuhay ng iba. Kahit hindi mo sinasabi, parang may mensaheng dala ang presensya mo. Hindi mo kailangang magsalita para mapansin. Hindi mo kailangang manira para manalo. Hindi mo kailangang maging maingay para maging totoo.
At yan ang hindi nila matanggap kasi maraming tao ang sumusubok maging makabuluhan sa pamamagitan ng ingay, samantalang ikaw, pinipiling maging makabuluhan sa pamamagitan ng pagninilay, ng pagkatao, ng virtue. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan. Ito'y paninindigan, ito'y disiplina, ito ang paraan ng Stoic na sa halip na sumagot sa bawat banat, ay mas pinipiling kontrolin ang sarili kaysa kontrolin ang opinyon ng iba. Kaya huwag kang magtaka kung ayaw ka ng ibang tao dahil tahimik ka. Kasi sa totoo lang, hindi nila kayang tiisin ang sarili nila kapag kaharap ka. Ang katahimikan mo ay nagsisilbing salamin ng ingay na matagal na nilang tinatakasan. Pero tandaan mo, ang puno na tahimik, siya ring pinakamatibay. At ang katahimikan mo, kung galing sa prinsipyo, ay mas malakas pa sa kahit anong sigaw. Kung ang pagiging mabait mo ay tahimik at ang kabutihan mo ay hindi madaldal, manatili ka diyan. Dahil yan ang kabutihang hindi kayang tapatan ng mundo na sanay sa ingay, pero hindi sa loob. Number 4. Dahil pinipili mong maging totoo kahit mas madali sanang magpanggap. Sa mundong mas pinahahalagahan ang imahe kaysa integridad, ang taong nananatiling totoo sa kabila ng tukso ng pagkukunwari ay parang kalaban ng sistema. Kapag pinili mong maging totoo, hindi lahat matutuwa. Dahil ang katotohanan, hindi palaging maganda sa pandinig, lalo na para sa mga taong sanay mabuhay sa balatkayo. Ikaw na mabait, pero hindi mapagkunwari. Hindi ka nakangiti sa harap, tapos naninira sa likod. Hindi ka nagbibigay para lang kunin ang atensyon. Hindi mo ginagamit ang kabutihan bilang maskara. Ito'y ugali mong totoo kahit walang nakakakita. At dito ka magsisimulang hindi magustuhan ng iba. Dahil ang pagiging totoo mo ay parang liwanag sa silid ng kasinungalingan. Liwanag na hindi nila hiniling, pero bigla mong dinala. Liwanag na nakakapaso sa mga matang nasanay na sa dilim. Sabi ni Marcus Aurelius, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." At sa pagsunod mo sa prinsipyong ito, kapag pinili mong hindi makisabay sa drama, hindi sumali sa chismis, at hindi magkunwaring masaya kung hindi ka naman, nagiging banta ka sa mga taong namumuhay sa peke, sa ingay at sa ilusyon. Kasi ang totoo, may mga taong ayaw sa iyo hindi dahil may ginawa kang masama, kundi dahil hindi ka nila makontrol, hindi ka nila kayang hulmahin ayon sa gusto nilang imahe. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila, kaya nakakaramdam sila ng kawalan ng kapangyarihan. Ang pagkatao mo ay hindi palamuting ipinapakita sa social media. Ito'y pundasyon na nililok ng karanasan, Paninindigan at katahimikan. Pero sa panahong uso ang peke, ang pagiging totoo ay radikal. At ang mga radikal, kahit tahimik, kadalasang tinatanggihan. Hindi ito dahilan para magsimulang magpanggap. Dahil ang kabutihang may halong kasinungalingan ay hindi kabutihan, ito ay kompromiso. At ang Stoic ay hindi nabubuhay para lamang maging katanggap-tanggap sa lahat. Mas pipiliin ng Stoic ang mas mahirap na landas basta ito'y totoo. Dahil alam niyang ang kapayapaan ay hindi galing sa pagsang-ayon ng iba, kundi sa pagkakatugma ng kanyang gawa, salita at konsensya. Kaya kung ang katotohanan mo ay dahilan para hindi ka nila gustuhin, tanggapin mo ito. Mas mabuting mawalan ng tao kaysa mawalan ng sarili. Number 5. Dahil hindi nila matanggap na kaya mong maging payapa kahit wala silang aprobasyon. Marami ang nabubuhay para sa validation, para sa likes, papuri at palakpak ng ibang tao. At ang totoo, karamihan ay hindi gumagalaw hanggat walang pagtango ng iba. Kaya kapag ikaw ay isang taong tahimik, totoo, at nananatiling payapa kahit walang tumatango sa'yo, nagiging istorbo ka sa sistemang iyon. Dahil ang hindi nila kayang gawin, nagagawa mo. Hindi ka nagpapaapekto sa opinyon. Hindi ka nanginginig kapag hindi ka pinansin. Hindi mo kinokompromiso ang prinsipyo mo kapalit ng atensyon. Sabi ni Epictetus, "Freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control." And ang isa sa mga bagay na hindi natin kontrolado ay ang iniisip ng ibang tao tungkol sa atin. Ikaw, naiintindihan mo ito. Kaya hindi ka nagmamadaling magpaliwanag kapag ayaw nila sa'yo. Hindi ka nagdedepensa kapag hindi nila nakikita ang kabutihan mo. Dahil alam mong ang katahimikan mo ay hindi kahinaan, ito ay karunungan. Pero para sa mga taong nakasanayan na ang validation, ang presensya mo ay paalala na may mas malayang paraan ng pamumuhay, isang paraan na hindi nila kayang yakapin, at ang tawag doon ay inner peace. Payapa ka hindi dahil aprobado ka, payapa ka kasi buo ka. Hindi mo kailangan ang atensyon para maramdaman mong may halaga ka. At para sa mga taong laging gutom sa atensyon, ang isang taong hindi umaasa sa kanila ay tila isang insulto, isang patunay na hindi sila kailanman naging sentro ng mundo kahit pa anong ingay ang gawin nila. Kaya ka nila ayaw, hindi dahil masama ka, kundi dahil natatakot silang hindi sila kailangan para maging masaya ang isang tao. Sa mata ng isang Stoic, ang tunay na kapayapaan ay dumarating kapag natutunan mong bitawan ang mga bagay na wala sa kontrol mo, at isa na rito ang pagtingin ng iba sa'yo. Kaya kung ikaw ay mabait at may kapayapaan kahit ayaw nila sa'yo, panalo ka na. Hindi mo man narinig mula sa kanila ang salitang "tama ka." Ang pananatili mong totoo at buo ay higit pa sa kahit anong papuri.
Number 6, dahil pinipili mong magmahal kahit nasaktan ka na at hindi lahat kayang gawin yon. Sa mundong puno ng sugat, galit, at pagtatanggol sa sarili, ang taong marunong pa ring magmahal at maging mabuti matapos siyang saktan ay isa ng uri ng rebolusyon, tahimik, mapayapa pero malakas. Isang uri ng lakas na hindi kayang unawain ng mga pusong pinili ng tumigas. Kapag nakikita ka nilang nananatiling mabait, kahit nilapastangan, nananatiling maunawain kahit inabuso, at marunong pa ring magpatawad, kahit hindi humingi ng tawad, ang tanong sa isip nila ay, paano mo yan nagagawa? At sa likod ng tanong na yan, nandoon ang takot. Takot na sila mismo ay hindi kayang maging ganyan. Takot na baka ikaw ay may alam na sila ay patuloy na tinatakasan ang karunungan sa loob ng sakit. Sabi ni Seneca, "A gem cannot be polished without friction, nor a man perfected without trials." At totoo nga, hindi mo mararating ang ganitong lalim ng kabutihan kung hindi ka rin dumaan sa masidhing sakit, sa pagtataksil, sa pagkabigo, sa kawalan, at sa pagkalugmok. Pero ang pinagkaiba mo, hindi ka naging mapait. Hindi mo ginamit ang sakit bilang dahilan para manakit. Hindi mo hinayaang sirain ng sugat ang puso mong minsang nagmahal. At sa paningin ng iba, ito ay kahinaan, pa-victim, too nice. Masyadong mabait kaya naabuso. Pero ang totoo, ang pinakamabait na tao ay kadalasang ang may pinakamalalim na sugat. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil pinili nilang huwag gumanti. Pinili nilang itigil ang ikot ng poot sa kanilang henerasyon. Pinili nilang huwag isalin ang sakit na naranasan nila sa iba. At iyan ang hindi matanggap ng marami kasi hindi nila kayang gawin yon. Kasi sa puso nila, gusto nilang gumanti, mangutya, manlamang, at kapag ikaw ay kabaligtaran nila, para mong sinasabing may mas mabuting paraan. At ang katotohanang iyon ay nakakabingi sa mga pusong sarado. Kaya ayaw nila sa'yo dahil ang kabaitan mo ay paalala na may tao palang kayang magmahal. Hindi dahil sa sagot ng iba, kundi dahil buo ang puso niya. At sa Stoic philosophy, iyon ang tunay na tagumpay, ang manatiling mabuti kahit may dahilan kang hindi na maging isa. Ang taong may kakayahang magmahal kahit hindi minahal pabalik. Ang taong marunong magpatawad kahit walang humingi ng tawad ay hindi mahina kundi malalim, payapa at malaya. Ngayon alam mo na, hindi lahat ng kabutihan ay tinatanggap, hindi lahat ng katahimikan ay nauunawaan, at hindi lahat ng pagmamahal ay babalik sa paraan na inaasahan mo. Pero tandaan mo ito, hindi mo layunin sa mundong ito na mapaluguran ang lahat. Layunin mo ay maging totoo, maging matatag, at mamuhay ng may prinsipyo kahit pa ang kapalit ay hindi ka maintindihan ng iba. Sabi ni Marcus Aurelius, "Just that you do the right thing.
The rest doesn't matter. Sa mundong uhaw sa papuri, ang taong marunong maging payapa kahit hindi sikat, ang taong mabuti kahit hindi kinikilala, ang taong may kabutihang hindi ipinamumukha, sila ang tunay na malaya. At kung isa ka sa kanila, ipagpatuloy mo yan. Dahil darating ang panahon, hindi ang dami ng nagustuhan sa iyo ang magiging sukatan ng buhay, kundi kung paano mo piniling maging mabuti kahit mahirap. Kung paano mo piniling manatiling ikaw kahit hindi ka gusto ng iba. Kaya kung ramdam mong ikaw ito, isang kaluluwang lumalaban sa katahimikan, isang pusong naninindigan kahit hindi pinapansin, isang mabuting tao na hindi kailangan ng entablado, mag-subscribe ka na sa ating channel para lumawak pa ang iyong pananaw sa bagong buhay at bagong ikaw. Maraming salamat, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord lagi ang papuri.